Mapagpalang araw po sa ating lahat, mga kaibigan. Ari na naman ho at may isa na namang tricycle na back to back na ginagawa din sa aming talyer at ari nga ho, tingnan niyo maigi at talagang nagkakanda-tabingi o nagkakanda-tagilid ang manggagawa na sadya ho napakahirap gumawa ng tricycle na back to back. Hindi ho pwedeng isa lang ang gagawa, kailangan ho ay dalawa sila or tatlo mapagpatulong-tulungan ng tricycle na back to back or sidecar. So, ito nga mga kaibigan, ay hindi ko na na-video yung umpisa pa lamang ng paggagawa at ako baga'y naging busy. At ari na nga ho mga kaibigan, kanya na hong pinipinturahan na rin taas or pinaprimeran. At ari na nga ang kanyang cast guard, kulay blue. Blue daw po kasi ang gusto ng may-ari, kaya naman shout out po sa may-ari
na sina Mr. and Mrs. Marisa Aguilar ng Bagong Pook. Thank you very much.
Wala. So, at ari nga na ho mga kaibigan, ang kanyang mags ay inaayos na kulay asul din. Aba, kakulay ka ho ng pera. Ay, talagang gusto ay kakulay ng pera eh. Di ho baga sa amin talyer ay kung anong gustong kulay ng may-ari siya ang aming sinusunod. Ba, kaya ano pang hinihintay ninyo? Abay, kayo magpagawa na at pumarini sa aming talyer.
At magpagawa na sa abot kayang presyo.
Gumagawa din ho din ng pure stainless at saka semi-stainless at ordinary at kung anong gusto nyo hong ipagawa, ayun ang gagawin. Kaya nga may kasabihang, oh, customer is always right. At ari na nga ho ang kanyang kabuuan. O, tingnan nyo naman mga kaibigan, bubog na lang ang kulang. At ari nga nilalagyan pa ng antenna at kailangan daw marami accessories para daw mas bongga, o di po ba bongga? At ari na nga ang finished product niya. O, kulay blue talaga, blue na blue. Kakulay talaga ng 1,000. Kaya naman, thank you for watching everyone. God bless us all.